Kumusta, mga higala? Andam na ba mo para sa usa na sad nato ka travel adventure? Tara, kuyugi ko ninyo mangadto ta sa Bakilid, the Adielynn's Place nga naa nahimutang sa Upper London, Bawing ning Dakbayan sa General Santos. Sa mga followers nato sa 26 ka barangay ning siyudad sa General Santos ug 7 ka munisipalidad sa Sarangani Province ug mga kasikbit nga lugar sa tibuok Pilipinas. Sa mga nangutana kung pila ba ka oras ang travel niini gikan sa city proper, mga 20 to 30 minutes lang ang travel, depende sa imong pagpadagan. Kung pagong ang imong pagpadagan sa imong sakyanan, makaabot gyud ka mga half day. <laughs> So maagian pa gyud nimo diri ang ato ang fish port, mga nag-unang beaches sama sa Tropicana ug London Beach Resort.
Mag-appeal diri ah.
Nindot, no? Para ma-save ka. Sa mga
Pero halos punuan. Gwapo man iyang area. Ay, muso kanang naikita ba?
Ay, oo, iyahag yun. Mga higala, so naabot na gyud mi, no, and kabalo ba mo nga ang ilahang entrance fee diri hastag yung baratoha ug libre pa gyud ang mga tigulang, PWDs ug mga bata 8 years old pababa. Tag 30 ra. Yes, you heard it right. 30 pesos lang ang ilahang entrance, mga higala, ug pwede pa gyud mo magdala og pagkaon nga walay corkage. Ang ilang property more than 1 hectare kini, so walay problema sa ilahang parking space. Di ba aduna gyud mga higayon nga mo brown out gyud sa syudad sa General Santos, pero ayaw mo kabalaka kay 24/7 ang ilang kuryente tungod kay powered by solar energy ang tibuok lugar. Kining ilang tea house, aircon na pagyud ug makaigo gyud diri ang 4 to 8 packs. Pwede pod 20 packs pero magtindog lang mo og mga tulog. Katawa pod aron habi ang ato ang joke.
Balcony. Private balcony with CR. Ano yung CR?
Oh.
Aduna pud sila libreng paggamit sa ilang dirty kitchen. Pero mga higala, limpyo man ang ilahang dirty kitchen nga ana ay gas stove og refrigerator. Kung hilig pud mo manganta, bisag yabag mo, ayaw ka balaka kay aduna pud sila videokehan nga libre og walay laing makadungog sa imong tingog kay wala man sila'y silingan. You know what, mga higala, si Ma'am Lindy ay dugay na nako nga followers tungod kay before pa pandemic no, nagkanta-kanta na jud ko and kinahanglan bago gyud daw ko makauli, kinahanglan masampulan gyud daw siya. So pagpasensyahan na gyud ninyo ang ako ang voice, mga higala. Isa sa pinaka-highlight sa Bakilid mao ang ilahang jacuzzi. Kaligo no, aron ma-experience pud nato ang maligo sa dako nga planggana. Now, nganong kinahanglan man gyud ninyo bisitahon ang Bakilid? Gawas sa maayong talan-awon sama sa paragliding view, butan pud kaayo ug matinagdanon gyud ang ilahang staff, ilabi na si Ma'am Lynn. Barato ra kaayo ang tibuok place. Imagine, 4,500 pesos apil na ang tea house ug uban pa nga mga facilities. Ingon siya, tama ra na sir oy, aron makatabang pud ta sa mga nanginahanglan og venue, labi na sa mga nagselebrar sa ilahang birthday, kasal, bunyag, retreat, reunion ug uban pa. Mga higala, kung gusto ninyo mag-check-in or mogamit sa ilahang place, tawag or message ra mo sa ilahang FB page nga Adielynn's Place ug ang link ako ang gibutang sa caption niining ako ang vlog. Unya, unsa pay gipaabot ninyo, book na dayon mo samtang barato pa ug makaapas pa ang pobre. So what are you waiting for? Tara na sa Bakilid, the Adielynn's Place, and create an unforgettable memories with your loved ones. So mao ra to mga higala for today's video. Hangtod sunod nato nga travel adventure. Bye!